Hello, magandang umaga po. Yan, welcome po sa aking channel, ang Bokchoy TV. Ayan, magte-thank you lang po tayo sa ating mga kaibigan. Ayan, isi-shout out lang po natin si Madam Pearl TV and si Jojo, si Joel De Guzman and si Jojo Mix Vlog and si Portian, and hindi ko mabanggit yung pangalan niya. Paano ba yun sabihin? Ayan, hindi kita mabanggit lang. Palagi ka nasa channel ko. Ayan, yung hindi pa po nababanggit. Yan, salamat po sa nag-subscribe sa akin. Sa dami-dami nyo na nagsasubscribe sa akin. Ay, salamat po ng marami sa inyong lahat. Ayan, papasok po ako kasi gawa ng wala po akong nagawang vlog kagabi. Pero sana po nag-enjoy po kayo sa aking channel, ang Bokchoy TV po. Please like and share, comment, and click the notification bell. At para po lagi po kayong updated sa aking mga vlog. So ito ang bahay namin at lugar namin, ang maaga pa. Nag-upload na ako agad. Ayan. Ayan guys. Mag-late 7 po ang start ng pasok namin. Ayan ang harapan ng bahay namin. Ayan, salamat po sa inyong lahat guys. At sana po nag-enjoy kayo sa aking mga kakulitan dyan. Pasensya na po kayo kung medyo nangungulit lang po. Ayan, salamat, salamat po sa inyong sa lahat. At sana po patuloy tayong magkakasama dito sa ating pagbablog. Salamat po ng marami. Bye-bye. Ingat po kayo. God bless.